If we're talking about the relationship, you are talking about something investing. And I genuinely believe na hindi deserve ng isang lalaki na siya yung sumalo lahat ng, or siya yung mag-suffer sa trauma ng isang babae na hindi naman siya yung gumawa. Ito yung mga bagay na hindi nakukuha ng mga kalalakihan sa mga kababaihan. Yung nagbibigay ng gifts, yung pinagluluto siya, or yung talagang sobrang pinapampered siya. Mali yung decision mo na meron kang tatlong babaeng options, pero ang mas pinili mo is yung babae na may anak na, at hindi lang isa kundi apat pa. And she's already 30 plus and you are 25. I'm not saying na maling-mali yung ginawa mo, pero mali yung decision mo, Ropa. And we are back, mga Ropa, SupladoMoto here. Anyway, pag-usapan natin yung nag-DM sa atin. So ito yung DM ni Ropa sa atin. Sabi niya, "Good days po sa'yo, Ropa. Sana mapansin. Sobrang tagal ko na sa'yo nanonood. Subscriber din ako sa mga social media accounts mo. Ropa, sa totoo lang, wala po talaga akong experience sa mga babae. I'm 25 male, pero nang dahil sa'yo, Ropa, may tatlong babae akong na-arouse ko ang emotions nila. At sila na mismo ang unang umamin sa akin na kung ano daw ba talaga kami. At feeling ko, Ropa, na-stimulate ko mga emotions nila. Kasi iba daw ako sa mga karamihan na kilala nila, Ropa. At yun nga, inisa-isa ko sila, Ropa. May single mom, may single at NBSB. Hindi sa pinagyayabang ko, Ropa, pero parang ang lupit-lupit ko talaga dahil sa'yo." <laughs> Okay, that's good. Good to hear that. At yun na nga, Ropa, parang nagkamali pa rin ako. Yun lang. Dito muna ako sa single mom, Ropa, nakipagtransact. Kung pasado ba siya sa akin. Kinilala ko muna siya ng husto, Ropa, at yun nga, sinabi niya lahat. Pas niya. 6 years na daw siyang hiwalay sa asawa niya at may apat siyang anak. And she's 30 plus na, Ropa. May trabaho naman siya at may negosyo. Mga ilang months ko na din siyang nakilala. Siya din gumagastos pag magka-date kami, Ropa. At yun na nga, may mga nangyari na din sa amin at nagigip din siya sa akin, Ropa. Kahit wala akong hinihingi, pinagluluto niya ako pag magpunta ako sa kanila. Gumagastos din naman ako, Ropa, sa kanya. May stable na trabaho naman ako at yun na nga, Ropa, binigay ko sa kanya ang relasyon. Okay naman, Ropa, nalilid ko naman siya. Pero ngayon, Ropa, parang I feel something. Kasi dati, at lately ko na din nalaman na naging entertainment daw siya sa Japan. Oh! Isa siyang dancer. May kagrupo siya. Ayun, nakikinig ako sa kanya mga sinasabi. At sabi niya na wala man daw mga nangyayari. Nilalasing lang daw nila yung mga Hapon. Okay. 3 months siya doon. Marami pa siyang nakwento, Ropa. Basta dancer at entertainer lang daw siya doon sa club sa Japan. Any thoughts, Ropa? Parang nagkamali po akong pinasukan. Nalilito po ako. Maniwala po ba ako dito sa kanya, Ropa? Nakapag-invest na ako ng emotions eh. Pero yung NBSB, Ropa, alam ko parang reserve ko pa muna. <laughs> Tangina, ano yun? <laughs> Naka-add to cart yung NBSB mo na nakilala.
Okay. Medyo sumakit ang ulo natin doon, Ropa. Okay, ganito, Ropa. Meron kang tatlong babae, isang single, isang NBSB, tapos isang single mom. And she's already 30 plus. And you are only 25 years old, di ba? Sabi mo nga. Pero bakit ang pinili mo pa rin is yung single mom? Regardless kung nagbibigay siya ng gift, regardless kung tanda siya sa'yo, regardless kung pinagluluto ka niya, bakit masyado kang naging dependent sa isang 30 plus years old na babae na may apat na anak? Well, eto mga ropa, dito tayo mabilis ma-deceive o dito tayo mabilis matukso or ma-fall. Kasi nga, bibihira sa mga lalaki yung nakukuha yung pagkalinga ng mga babae. Usually, talagang yung babaeng nakakaintindi lang kung anong pangangailangan ng lalaki, yun lang ang tanging pwedeng makapagbigay nun. Or yung mga babae na alam nilang mahihirapan silang kumuha ng magiging boyfriend nila. Gets? Pwedeng mahirapan ng mga babae makakuha ng mga mapapangasawa nila or magiging boyfriend nila pag nasa ganitong stage na sila na meron silang apat na anak, tas di pa natin alam kung iba-iba yung ama or pwedeng isang lalaki lang. Pero my question is, apat na yung anak nila and she's already 30 plus, bakit nakipaghiwalay pa siya or bakit naghiwalay pa sila? Hindi ko maintindihan, Ropa, bakit mas pinili mo to? Tandaan nyo mga ropa, ganito ang mga women always sell something na talagang gusto ng mga lalaki pag nandun na sila sa point na kailangan nila ng lalaki sa buhay nila or gusto nila yung lalaki. But most of the time, they always sell purity. Kagaya nung sinabi mo na she's entertainer sa Japan pero nilalasing lang daw nila yung mga Hapon. Regardless, Ropa, kasi tandaan mo, once na entertainer ka, I'm not saying na masama yung ginagawa niya, pero hindi natin alam kung ano yung totoong ginagawa nila. Pero syempre, once na entertainer ka, hindi naman pwede na katabi mo yun na hindi mo itatouch, hindi mo ikikiss, hindi mo aakbayan, hindi mo hawakan yung kamay. Kasi part ng trabaho yon. That's what I think. Mali ba ako doon, mga ropa? Pakitama ako kung mali ako sa aking iniisip when it comes to entertainer because syempre nakarinig na tayo ng about sa mga entertainer sa Japan, di ba? Pero hindi naman natin minamasama yan. So mga ropa, kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, galingan natin sa buhay kasi ayaw natin mapunta sa ganitong sitwasyon. I'm not saying na maling-mali yung ginawa mo, pero mali yung decision mo, ropa. Mali yung decision mo na meron kang tatlong babaeng options pero ang mas pinili mo is yung babae na may anak na at hindi lang isa kundi apat pa. And she's already 30 plus and you are 25. You have a long way to go at the age of 25. Kaya nga hindi ako naniniwala sa isang 25 years old na kaya magbigay ng malupit na payo. Kasi karamihan ng 25 ngayon, 25 years old ngayon, talagang masyado na baby or masyadong binigay yung mga pangangailangan nila during kabataan nila. I'm not saying all, pero most of you guys are talagang bubot pa. At some point, I totally understand your decision. Kasi nga, ito yung mga bagay na hindi nakukuha ng mga kalalakihan sa mga kababaihan. Yung nagbibigay ng gifts, yung pinagluluto siya, or yung talagang sobrang pinapampered siya. Kaya, saan ka pwede ma-in love? Or saan ka pwede mahulog? Or saan ka pwede ma-deceive? Or saan ka pwede matukso? Sa mga babaeng ganun. Yung mga talagang Nagsasubmit sa'yo, yung talagang pinagsisilbihan ka. Kasi yun naman talaga yung gusto ng mga kalalakihan. Kaya may mga babae na talagang nagagalit sa atin pag nagput tayo ng boundaries na sasabihin natin ayaw natin sa babae mga walang alam sa buhay, ayaw natin sa mga babae na walang alam sa bahay, ayaw natin sa mga babae na parang gusto lang Disney princess treatment lang, di ba? Ayaw natin sa ganun. Kaya nagagalit sila, wow, who are you? Something like that, di ba? May mga nasasabi sila sa atin. Kumbaga ang babae lagi may masasabi sa lalaki once na nagput ka ng boundaries. And kaya nga itong mga pinakita sa'yo nung nagja-Japan na babae is talagang pwede kang mahulog or madeceive sa mga ginagawa niya. Pero ang nakita ko dito, bakit kailangan mangyari yung ganito? Or bakit inalaw mo mangyari yung ganito kung ikaw naman yung nagsasabi na nalilid mo naman siya? Kasi Ropa, kung talaga nalilid mo siya, hindi mo papaabutin sa ganito eh. 'Di ba? And alam niya na ikaw yung nagbigay ng relationship sa kanya, so dapat pahalagahan niya. 'Di ba? And she's already have 4 children. And hindi mo naman nakwento kung iba't iba ba yung ama or isang lalaki lang yon. But I have a doubt na isang lalaki lang yon. Correct me if I'm wrong, you can DM me. Pero yun nga, Ropa, like I said, you are only 25 years old. And nakikita ko na ito rin yung reason kung bakit na-fall ka kaagad sa ganitong babae or nahulog ang loob mo sa kanya na dahil nagbibigay siya ng gift, pinagluluto ka, nagpapabembang sa'yo. Pero hindi mo ba naisip na pwedeng ikaw yung nakokontrol niya? At nagpa-follow lang siya sa'yo because she doesn't want you to leave and she doesn't want you to, ayaw niya mag-isip ka ng iba sa kanya. Nagigets mo ba yon? She's doing this because she's already hit the wall. I have a question for you, Ropa. Nakikita mo ba yung sarili mo na magkakaanak ka rin sa kanya or magiging asawa mo siya someday? Kasi kung hindi, mag-isip-isip ka. Okay? If you want to stay with that kind of relationship, dapat i-accept mo yung mga consequences. Kaya nga mga ropa, yung mga pinili niyong babae, i-accept niyo yung mga consequences. Hindi pwedeng wala. Kung nag-girlfriend kayo na may trauma from her past, from her ex, from her family, then I don't think na pwede ka makatulong sa kanya. I don't think na most of the time pwedeng makatulong yung partner sa kanya. I think much better na she needs to heal, di ba? She needs to heal by herself. Kasi once na alam mo na ganun yung pinagdaanan niya, isipin mo, hindi laging hindi kayo pwedeng mag-away. Okay? Hindi nyo pwedeng hindi iwasan or hindi nyo ma-avoid na hindi kayo mag-away or magtalo. Pwedeng ma-trigger siya and dumating sa point na ikaw yung naglagay uli sa posisyon na yon na kung saan naalala niya yung mga trauma niya. And I don't want you to be in that position na parang ikaw pa yung masisisi bandang huli. Kaya nga mga ropa, kung mag-girlfriend ka na may trauma or alam nyong may trauma, then you need to be ready for the consequences. At ihanda mo yung sarili mo mentally, emotionally.
Kasi pwedeng ma-frustrate ka palagi, pwedeng mainis ka palagi, pwedeng ma-disappoint ka palagi. And tandaan mo, pag nagkaanak kayo na nandun siya sa trauma phase niya, pwedeng madala niya yon sa pamilya niyo, sa magiging pamilya niyo. And yun yung pinakamahirap matanggap siguro na pagkakamali sa buhay natin. 'Di ba? Na yung girlfriend mo, alam mong may trauma just because she's beautiful, she's hot, she's sexy, and because nakikita mo yung value mo sa kanya dahil may girlfriend ka maganda, pero hindi mo sinasabi sa iba na may trauma siya, 'di ba? Or may pinagdaanan siya. And I genuinely believe na hindi deserve ng isang lalaki na siya yung sumalo lahat ng, or siya yung mag-suffer sa trauma ng isang babae na hindi naman siya yung gumawa. Kaya nga, sa ating mga lalaki, we deserve someone na talagang the best din. Okay? If we're talking about the relationship, mga ropa, we are talking about investment. Okay? Investing to. Nag-i-invest ka sa isang tao ng feelings, emotion, time, and effort. Di ba? We magnify each other, di ba? Kung ano yung ginagawa ng isa, pwedeng makuha mo. Kung ano yung ginagawa mo, pwedeng makuha ng partner mo. So, ibig sabihin, pag lagi kayong magkasama, two become one eh, di ba? Kung ang partner mo magaling, mabait, smart, very intelligent, of course, pwede mo makuha yon. Kahit na sabihin natin lumaki ka sa kalye. Or let's say, majority ng ginagawa niya is walang class, then pwedeng makuha mo rin yon or ma-magnify mo yon. So kaya, lagi ko sinasabi sa inyo mga ropa, lagi kayong pumili ng at least malapit dun sa gusto nyo. And like I said, there's no such thing as an ideal girlfriend or wife. Okay? Ikaw ang magpapakita nun, ikaw ang mag-i-inspire sa kanya nun na dapat ganito ang babae na pinapakasalan, minamahal, or yung binibigyan ng protection at provision. Para at least ma-realize niya na I do this for myself and I do this for him. At the end of the day, it's a win-win situation na pag ginawa ko to, magiging masaya siya at meron akong kayang i-provide sa relationship naming dalawa. So kung ganun mag-isip ang babae, alam mong panalo ka na, ropa. Hindi mo kailangan ng ideal agad. Ang kailangan mo is yung babae na talagang marunong makinig at marunong makaintindi kahit papano sa mga sinasabi mo na ganito ang relationship at ganito ang dynamic ng babae at lalaki pagdating sa relationship. Kaya mga ropa, uulitin ko, always find the woman na talagang malapit sa gusto mo. Hindi yung talagang totally different sa gusto mo. Pero kung let's say, ang nakuha niya lang is yung ganda na hinahanap mo, pero lahat ng attitude or behavior or personality wala doon, then putang ina, mag-isip-isip ka. Huwag mong ilagay yung utak mo sa titi mo, ropa. Okay? Huwag mong ilagay yung pag-iisip mo o yung pagpili mo ng girlfriend sa burat mo, tanga. Gets? Ulitin ko mga ropa, huwag kayong magpapadeceive sa mga babaeng super bait. Okay? Huwag kayong magpapadeceive dahil pinagluluto ka niya, binibigyan ka niya ng gifts, because lahat ng yon ay may kapalit.
Tandaan mo, pwede niyang isumbat sa iyo yun someday. Pero tayo mga lalaki, kaya ba natin isumbat yun sa kanila? Kaya mga ropa, wag na wag tayo magpapadeceive sa mga kabaitan nila. Kung nakikita mo naman at nararamdaman mo na there's something fishy sa mga ginagawa nila. Minsan ginagawa ng mga babae ito dahil meron silang gusto makuha. Or minsan talaga, ginagawa nila yon is para maparamdam nila kung gaano kanila kagusto or kung gaano kanila kamahal, ropa. Gets? Pero wag mong alisin sa isip mo na bibihira yung mga ganitong babae. Ngayon, kung genuine naman talaga ang kanyang pinapakita, kailangan mong pahalagahan siya, ropa, or alagaan siya, okay? Or ingatan siya. Pero kung alam mo na may halong pagmamanipula ang kanyang ginagawa, then you need to be careful. Okay? You need to think twice bago mo ibigay ang relationship. Pero ikaw binigay mo, nakuha ka niya sa pagbibigay niya ng gift, sa pagluluto niya sa'yo, at sa bembang na binibigay niya, or maybe sa bembang na gusto mo, ikaw na nga nagsabi, wala kang game, wala kang alam sa pagdating sa attraction or pagdating sa mga kababaihan. And it's a good thing na napunta ka sa channel natin at nakatulong sa iyo yun, at nakuha mo yung bembang na gusto mo, at nakuha mo yung babae na magbibigay sa iyo ng mga bagay na ganito. Pero lagi mong tatandaan, hindi porket binibigay sa iyo yung mga bagay na gano'n is naka-jackpot ka na, ropa. May mga babaeng binibigay lang yon, like I said, it's because they want something from you. Most of the time, ano yun? Yung lalaki na pwedeng magbigay ng relasyon sa kanila sa kabila ng mga nagawa nila from their past na hindi basta-basta matatanggap ng isang lalaki pagdating sa relationship. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa.